Ikaw ang kauna-unahang iimbitahin namin na sumapi sa uniteam. Hindi ko po alam talaga kung anong sasabihin ko noon. Nagdasal po ako. Hindi ko po alam kung bakit ang narinig ko namang mensahe, give him a second chance. Bakit po natin siya binigyan ng pangalawang pagkakataon? Dahil gaya po ng sinabi ng kanyang super ate to the President, Imee Marcos, bihira po yung binibigyan ng pangalawang pagkakataon para malinis ang pangalan ng kanyang pamilya sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang buong akala ko, nung sinabi niya na ang solusyon sa lahat ng pagsubok sa ating buhay bilang mga Pilipino ay ang pagkakaisa, ang sabi ko, baka naman itong mamang ito ay sinsero. After all, sinuka sila ng bayan. Talagang bumalik sa politika. At ngayon, baka naman isas iwawasto niya ang imahe ng kanyang pamilya. Pero ano pong nangyari? Dalawa lang po ang pinangako niya ng kampanya, pagkakaisa. Isang taon pa lang po ang nakalipas, anong ginawa nila? Linapa po nila si V P Sara. Dahil sa pagnanais nila na yung kanyang pinsan, yung Mister Ezekiel, ang siyang pumalit bilang pinakamataas na opisyales ng ating bayan. Ang akala ko, babaguhin ang kasaysayan. Ang katotohanan, uulitin lang pala nila ang madilim na araw ng Marcos Senior At yan ay naging malinaw nung nais nilang sirain. Kaaga-aga pa, malayo pa ang eleksyon, si Inday Sara Duterte na siyang nangampanya para kay Marcos, na mas maraming boto na nakuha kaysa kay Marcos, na siyang nagbigay kay Marcos para tumakbo bilang presidente noong mga panahon na ang survey ay nagpapakita na Sara Duterte ang dapat maging presidente sa Pilipinas. Hindi lang po yan isang taong walang utang na loob. Yan po ay gawain ng mga tao na maitim talaga ang mga budhi. Ano pong nangyari ngayon? Malinaw matapos ang isang taon pa lang sa pwesto. Oo. Kinakailangan po maisog sa mga panahon ngayon. Alam niyo naman po, ako po ngayon ay kinakatay ng mga puwersa ng kadiliman. Pero narito pa rin po ako sa harap niyo, taas noo. Ang sabi ko nga kay, kay Bishop, dahil ako isang Kristiyano, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Hindi po tayo magpapasupil dahil yan po ang gusto nila. Matahimik ang mga kritiko na mapapatuloy ang kanilang good time sa Malacanang. Tatahimik ba tayo? Hindi po, dahil tayo ay maisog. Unang-una, paumanhin po. Alam ko kanina, marami nagsabi rito na nabudol tayo ni Marcos Junior Hindi lang po ako nabudol. Umakyat pa ako sa kanyang entablado. Kinampanya ko pa siya mula Ilocos hanggang Zamboanga. Ang sinabi ko, uniteam Marcos Duterte. Napakahirap po ng desisyon nung ginawa ko na sumapi sa uniteam. Ako po ay apo ni Jovito Salonga. Matinding kalaban ng mga Marcoses, pinakulong, nag-exile. Ang aking tiyo po, na kapatid ng aking nanay, biniinasyuhan ng arrest, search and seizure order, A S O, nagpunta po sa France para mag-political asylum. Ang dami ko po mga kamag-anak na nagtago ng martial law. Nung lumalaki po ako sa Pasay, meron po kaming taguan sa ilalim ng hagdanan. At meron kaming sistema dahil ang bahay namin sa dulo ng eskinita, pag naririnig ang militar, itinatago na namin yung mga wanted ng military. Napakahirap po talaga ng desisyon. Ang tumawag sa akin si Attorney Vic Rodriguez na nagsasabi, ikaw ang kauna-unahang iimbitahin namin na sumapi sa uniteam. Hindi ko po alam talaga kung anong sasabihin ko doon. Nagdasal po ako. Hindi ko po alam kung bakit ang narinig ko namang mensahe, give him a second chance. Bakit po natin siya binigyan ng pangalawang pagkakataon? Dahil gaya po ng sinabi ng kanyang super ate to the President, Imee Marcos, bihira po yung binibigyan ng pangalawang pagkakataon para malinis ang pangalan ng kanyang pamilya sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang buong akala ko, nung sinabi niya na ang solusyon sa lahat ng pagsubok sa ating buhay bilang mga Pilipino ay ang pagkakaisa, ang sabi ko, baka naman itong mamang ito ay sinsero. After all, sinuka sila ng bayan. Talagang bumalik sa politika. At ngayon, baka naman, isipin po nila ang kasaysayan.
Bakit? Anong ginawa ng ama niya nung siya ay nagnais na maging presidente for life? Nagdeklara ng martial law, binaliwala ang saligang batas. Anong ginawa niya? Isang taon pa lang nakakalipas matapos niyang sabihin sa buong daigdig, hindi ko kinakailangan ng charter change sa economic provisions dahil kaya natin umunlad na hindi binabago ang saligang batas. Anong ginawa niya matapos ang isang taon? Sinusugan ang People's Initiative. Ginamit ang kaban ng taong bayan para kumalap ng mga lagda. At hindi lang yan ang nais nilang baguhin, mawala ang boto ng mga senador pag binago nila ang saligang batas dahil ang gusto nila, buwagin ang Senado, buwagin ang presidente, palitan ang prime minister dahil si Tambaluslos hinding-hindi mananalo bilang presidente. Tama ba yan o mali? Boboto niyo ba si Tambaluslos para presidente? Kaya nga po, nagkaroon sila ng maitim na balak na para twenty anyos na naman ang Marcos sa kasaysayan natin. Marcos Junior, Tambaluslos, Sandro Marcos, at baka anak pa ni Sandro Marcos ang magpapatakbo ng bansa natin. Hindi ba yan ay isang pag-uulit muli ng kasaysayan? Nagnanasa na manatili sa kapangyarihan dahil pinagkakati-, pinag-, pinagkakaperahan nila ang posisyon sa gobyerno. Bakit ba naulit muli ang kasaysayan? Hindi ba ang Marcos Senior isinuka dahil siya ay lumabag sa karapatang pantao? Kinulong ang mga kritiko, sinarado ang mga istasyon ng media na kritikal sa gobyerno. Anong ginawa niya matapos ang isang taon pa lang na naging presidente? Hindi ba pinakulong si Eric at si Lorraine Badoy ng S M N I na nagtatanong lamang kung totoo ba na bilyones ang ginastos ni Speaker sa kanyang travel funds? Hindi ba pinasara niya ang S M N I na kahit sa isang istasyon na sumuporta sa kanya noong huling halalan? Yan lang ang pinagkatiwalaan niya para umapir sa debate noong presidential election, and yet ngayon, wala ng prangkisa. Sino ngayon ang magsasabi na hindi na uulit ang kasaysayan? At siyempre, isang dahilan pa kung bakit sinuka si Marcos Senior, yung karangyaan sa panahon ng matinding kahirapan ng mga Pilipino, yung korupsyon ng mga malalapit na cronies sa kanya. Ano ba ho ngayon ang estado ng buhay sa Pilipinas? Sang-ayon po sa surveys, lahat po ng surveys, ngayon po, pinakamatindi ang pagkagutom sa kasaysayan ng Pilipinas sa panahon ni Marcos Junior Ngayon po, pinakawalang balor, pinakamahinang currency ang piso sa buong Asia. Noong panahon ni Duterte, ang sabi ng Moody's Credit Rating Agency, darling of Asia's economy ang Pilipinas. Ngayon, we are the worst underperforming economy in Asia. Wala pong tigil ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Wala naman pong ginagawa ang gobyerno para bigyan ng solusyon ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Kulang po ang mga trabaho. Naglamyerda ng lamyerda. Halos isang taon naglamyerda sa dalawang taon, naksay na ng kulang. Wala naman pong bagong factory na nagbukas para dagdagan ang trabaho sa ating lipunan. At siyempre po, bagamat binigyan ng kaunting pagtaas sa daily minimum wage, kulang pa rin po ang sweldo doon sa mga merong trabaho. At ang sabi po ng Philippine Statistics Authority, nabawasan pa po ang hanay ng may trabaho sa buwan ng Mayo kung ikukumpara sa buwan ng Abril. Hirap na hirap ang taong bayan. Anong ginagawa sa palasyo? Fashion show dito, party dito, inuman dito. Manhid sa kahirapan ng sambayanan. Tama ba yan? Kaya nga po, ako ngayon humihingi ng patawad. Mali po ako na ako'y nag-akala na babaguhin niya ang imahe ng kanyang pamilya. Nasa dugo pala ang pagiging diktador. Nasa dugo pala ang pagiging manhid. Nasa dugo pala ang kawalan ng pag-ibig para sa bayan. Pero ngayon ako po'y nagsisisi na. Ngayon po ako'y nagsasalita dahil bilang isang abogado, sinabi ng Korte Suprema, nung sinuka natin si Marcos Senior na dineklara ng COMELEC na siyang nanalo doon sa snap election at napatalsik siya sa pamamagitan ng People Power, ang sabi ng Korte Suprema, yan ay legal, sang-ayon sa saligang batas dahil ang soberenya nasa kamay ng taong bayan. Ako po ngayon ay humihiling sa soberenya ng taong bayan na sa pangatlong pagkakataon, matapos patalsikin ang Marcos Senior, matapos patalsikin ang Erap Estrada dahil sa kanyang mga bisyo, patalsikin naman po natin ngayon ang Marcos Junior.
Karapatan po natin yan bilang soberenyang mamamayang Pilipino. At merong Supreme Court decision na nagsasabi, tayo lamang ang pupwedeng maging hurado kung magpapatuloy o hindi ang isang presidente. Yan po ang dahilan kung bakit tayo naririto at yan ang dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng maisog. Hindi po sapat na kapag tayo nagkaroon ng malakihang maisog dito sa Bocaue, na ang mga tao, Marcos resign. Dapat alam nila ang mga issues. Anong maisog? Ayaw nating salawlain ang saligang batas dahil ang ating pagdepensa sa, sa saligang batas ay pagdepensa sa watawat ng Pilipinas. Ang maisog ay para po sa T A P S, Transparency, Accountability, Peace and Security. Ano bang ibig sabihin ng transparency? Ito po ay bunga sa isang bagong karapatang pantao na kinilala sa ating nineteen eighty-seven Constitution, ang karapatan ng taong bayan sa mga impormasyon na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Noong minsan lamang, tinawag ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na adik ang Presidente Marcos Junior Lumabas po ang isang dating P D E A agent na nagsabi na siya po ay nakakita ng ebidensya na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang Marcos Junior At siya po ay nagsulat ng mga papeles para i-raid yung lugar kung saan sila gumagamit ng pinagbabawal na droga. Nung tinanong ang presidente, ang unang beses na sinabi niya, I will not dignify that with an answer. Pa-English-English pa. Nung tinanong siya tungkol sa P D E A leaks, anong sagot? Ha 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 ha. Mister President, hindi po kakatawa, hindi po nakakatawa ang tanong kung ikaw ay adik. Bakit po? Dahil pag ikaw ay presidente at wala ka sa tamang pag-iisip, po pwede pong kaladkarin ang Pilipinas sa isang gera na wala namang interes ang mga Pilipino para mamatay. At yan po ang nangyayari ngayon. Mantakin nyo, siguro yung tama pang pag-iisip niya, ang sabi niya, ipagpapatuloy niya ang pulisiya ng intelihenteng panglabas na relasyon na sinimulan ni Presidente Duterte. Lahat sila kaibigan, wala tayong kalaban. Pero nagpunta lang ng Amerika, pagbalik, ang kalaban na ay China.
Alam niyo po, again, abiso. Parang may kinalaman po ako dyan. Dahil bago siya umalis, binigyan ko siya ng memorandum na sinang-ayunan ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile at ni Justice Secretary Remulla. Ang sabi ko, "Uy, Mister President, wala pang desisyon ng Korte Suprema ng Amerika tungkol dun sa immunity ng mga sovereign kung pwede sila arestuhin. Pero ang pinakamataas na desisyon ay ginawa ng Court of Appeals. At yun ay sa kaso ng iyong ama. At ang sabi ng U S Court of Appeals, hindi ka po pwede bigyan ng sovereign immunity sa mga kriminal na mga bagay-bagay dahil ang immunity ay para sa mga legal at sovereign acts lamang." Kaya siya po ay nademanda at pinagbabayad ng bilyones ng dolyares para sa mga pag-abuso ng karapatang pantao noong panahon ng martial law. At ngayon po, meron pa siyang seven hundred thirty-one million dollars civil contempt sa Amerika dahil hindi nila sinasabi kung saan ang nakaw na tagong yaman nila sa Amerika para bayaran ang biktima ng martial law. Ang sabi ko, bago ka umalis, kumuha ka muna ng suggestion galing sa State Department na ihahain dun sa hukuman kung saan meron kang pending civil contempt. Abay, nagsang-ayon naman siya. Yun po ang pagkakataon na ibinigay ko para sa pinsan niyang ambasador na makipag-ayos sa mga Amerikano. Ano siguro ang kanilang napagkasunduan? Yung nakaw na tagong yaman na hindi dinedeklara sa Amerika, ang duda ko, nangako na ibabalik sa kanila kung babaliktad siya laban sa China. Wala po akong pruweba, pero tama ako o mali? Diba? Kung siya'y nasa tamang pag-iisip, bakit siya makikipag-away sa China na sa mulat-mula, hindi naman natin ever naging kaaway? Ang pumatay sa atin sa pinakamadugong digmaan sa daigdig, mga Amerikano during the Philippine-American War. Well, siyempre, bago ang mga Amerikano, tinalo muna natin ang mga Espanyol. Pagkatapos, ang mga Hapon na nanggahasa sa ating mga kababaihan, lalong-lalo na dito sa Central Luzon. Pero ang China, sa mulat-mula, tayo po'y nakikipagkalakalan. Tayo po'y nakikipagkaibigan. Nung namatay ang isang sultan ng Sulu noong six hundred, doon po sa China, binigyan siya ng hero's burial at hanggang ngayon, nandun ang rebulto ng Sultanate of Sulu, tanda na matinding pagkakaibigan ng Pilipinas at ng China. Bakit niya ipagagamit ngayon ang mga base militar natin na wala man lang bayad para gamitin ng mga Amerikano na nais supilin ang paglago ng China?
Bakit na papayagang mamatay ang kasundaluhang Pilipino sa isang kausa at interes na wala namang kinalaman ang mga Pilipino? Dahil sa masamang relasyon ngayon sa Pilipinas, anong nangyari? Ito ang ekonomiya natin. Wala, patay. Kalahati na lang ang saging natin na na-export sa China. Rini-reject na ang durian natin. At wala na tayong kahit anong puhunang nakukuha sa mga Chino at zero na ang mga turistang bibisita rito dahil ginawa nilang kaaway lahat ng Chino. Espiya, ahente ng China ang tawag nila. Yan ba ay nasa isang taong nasa tamang pag-iisip? Wala po kami pakialam kung siya ay addict, kung hindi siya presidente. Pero dahil siya ay presidente, nakakaapekto po sa kanyang pag-iisip at pagdesisyon para sa bayan ang pagiging drug addict. Bakit naman accountability? Dahil hindi po matatapos itong kultura ng korupsyon na hindi pinarurusahan ang mga korap. Bakit po ang number one smuggler na gusto imbestigahan ng ating mababang kapulungan, ginawa pang special envoy to China? At bakit napakalapit niya sa ilang mga nangangalakal ng asukal na nakakapagpasok sila ng asukal maski wala pang sugar order galing po sa National Sugar Authority? Yung peace and justice, yan naman po tungkol sa kapayapaan na dapat merong katarungan. Bakit ka makikipag-usap ng kapayapaan sa mga teroristang C P P N P A na nangongolekta ng revolutionary taxes, na pumapatay ng kapwang mahihirap na Pilipinong kasundaluhan, na sila po nagpapataw ng parusa na hindi dumadaan sa isang tamang paglilitis, na nagpipilit sa mga kabataan at sa mga katutubo na maging mandirigma laban sa gobyerno? Bakit ka ngayon makikipagkampihan sa legal front ng mga teroristang C P P N P A? At siya na rin ang nagsabi, pulbos na ang mga teroristang yan, bakit ka ngayon makikipag-usap ng kapayapaan? Wala akong nais na mawala ang kapayapaan. Ang pinagtataka ko lang po, nakikipag-usap ng kapayapaan sa mga terorista and yet nagsisimula ng gera sa isang bansa na hindi naman natin dapat maging kalaban. Ito po ang pakay natin sa Maisug. Defend the flag and the Constitution, transparency, accountability, peace, and security. Bakit po? Dahil kung hindi po tayo maninindigan, magpapatuloy po sila sa kanilang ginagawa, pasasa sa gobyerno, ang gobyerno ginawang negosyo at wala pong pananagutan sa taong bayan. Maninindigan ba kayo? Manang, maisog na ba?
Well, sige po, magkita-kita po tayo sa malawakang pagtitipon natin. Ang hinihingi ko lang po, sana po ang mga dadalhin niyong mga maisog, naintindihan po ang issue. Dahil hindi tayo dapat ang bagsak, bagsak, bagsak lamang gaya ng mga terorista ng C P P N P A. Maninindigan po tayo dahil alam natin ang issue, alam natin ang pinakabuti para sa inang bayan. Maraming salamat.